Hello guys! Ngayon lang ako uli nakapag-update sa aming munting tahanan kasi nasira ang cellphone ko. Ayan po. Ayan, ang aming dirty kitchen. Ayan po. Ayan, mga exit po yan. Ayan, bintana. Ito po exit. Ayan, dalawa ang exit. Tapos, ito naman ang C R. Ay, wala pang ano, wala pang toilet bowl. Aakyat po tayo sa taas. May mga uling kami dito. Ayan. Ayan.
Ay, may panahon kaya kung malilipat ang bagsak ka. Di ko
Ayan po guys, dito may balcony din kami dito. Ito po siya ay bali stock room po namin to dito. Ayan. Stock room, hindi pa siya natapos i-finishing. Ito naman po ay kwarto. Bali, hahatiin po namin to para pag may bisita. Ayan. Ayan po ang bintana. Ayan.
Sikat naman na siya sa vlog ka.
Hmm.
Ano ba yung may makina?
Ito naman po ang master's bedroom.
Hindi, may basa makina.
Ito po ang kwarto namin, mister.
Hindi sa trabaho, magtrabaho.
Ayan guys.
Ay, ito, kaya lang yan na.
Ito po ang C R namin.
Hindi yan, mabot ang dito. Lamisa na dito, di nga diretso sa lamin. Yan, bagay ko.
Sakto lang siya. Naga, hindi
Ay, nag-vlog naman ito.
<laughs>
ay, sakto lang yung pang-istihuan.
Ayan.
Ito na ang lamisa dahil pilo.
Sabi na, mga ba? Pagtakod lang masira ng kurta.
Ay, hindi ako makakalabas dyan kasi may harang.
Sagnan sa sarot tak man.
Ha?
Ay la pagpali ay kay wala problema sa nga di ka ay la pagpabot na.
Aha, do. Ah, next time na lang ako mag-rooftop.
No kahadok mo si mayon man kuan may bara may man sangad wara basta kailangan to pagligid nandiyan sa may dipon.
Pag may alubay-bay na. Hello, Miss Policewoman. <laughs>
Mo si Santas. Unay doon. Tomboy. Tomboy di ba? Tomboy ito.
Mahawag. Kay, adi sa bawbaw mahawag. Ayan. Akyat tayo sa rooftop. Tagal din guys, hindi ako nakapag-upload. Ano?
So, honla, ito paligid, pati
Ayan. Yan, <laughs> hawag. Ayan, rooftop namin. Ayan guys. Maglalagay din kami dito ng ano, silungan. <laughs> Pag may okasyon, kaya lang hindi pa sa ngayon. Kapos pa sa budget. Uunahin namin muna sa baba. Ayan, papunta yan doon sa Magsaysay. Ito naman, ayan naman na side, galing bayan, galing Lawang. Galing Lawang, tapos papuntang Palapag, ayan. Papuntang Pangupang, Palapag, Mapanas, ayan. Baba na tayo eh. Mahawag.
Arungon mo ha, kay madive kasi itong paglugsad mo, kaya hindi ka na pwede mag-video.
Ah.
Kay tindog uraw ray.
Tayin ko daw, sabi ni Mister.